Handang humarap sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I si Pangulong Bongbong Marcos ayon sa palasyo. Yan ay kung may ebidensyang mag-uugnay sa kanya sa isyu ng budget insertion. At nakatutok si Joseph Morong.
Nasaan ang malalaking isda? Yan ang tanong ng mga nagrally laban sa mga maanumalyang flood control projects. At ngayong inakusahan na rin si Pangulong Bongbong Marcos ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ng pag-uutos ng insertion, sinabi ng Malacanang na handang humarap ang Pangulo sa Independent Commission for Infrastructure o I C I kung may ebidensya.
Is the president willing to appear before the I C I if there will be evidence that will link him to those issues?
Ang I C I po ay isang independent commission. Kung ano po ang maibibigay sa kanilang maliwanag na ebidensya, wala naman pong pagtututol ang Pangulo dyan.
Hiningan pa namin ng pahayag ang I C I sa pangatlong meeting ng Technical Working Group ng Komisyon para pag-usapan kung paano mababawi ang mga ari-arian ng mga sangkot sa anomalya. Binigyan diin ni Commissioner at dating Public Works Secretary Rogelio Singson ang pagpapanagot sa mga sangkot.
The demand is still very strong for people who are involved to, I'd like to see them in jail.
At habang pinoproseso ang pagpapakulong sa mga sangkot, hinahabol na ng pamahalaan ng assets o ari-arian ng mga sangkot sa anomalya. Sa Biyernes, isusubasta ulit ang apat na luxury vehicle ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya na hindi nabenta nung nakaraang auction. Ibinaba na ang presyo ng mga ito. Ang Rolls-Royce mas mababa na ng halos sampung milyong piso ang presyo. Kung hindi pa rin daw mabebenta ang mga luxury vehicle ng mga Discaya, pwede raw itong ipa-direct offer o kaya naman ay sirain na lang.
Condemnation or sirain na lang talaga yung uh, mga vehicles. It's really an exercise of discretion on the part of the commissioner. No? In fact, we could have dispensed with the auction and uh, went straight to the condemnation. Considering the state of our country, we are in need more of a budget.
Tuloy-tuloy naman ang paghahanap sa pitong at large na inisyuhan na ng arrest warrant ng Sandiganbayan kasama si Co. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, nasa Portugal si Co.
Zaldy Co is believed to be in Europe, suspected to be in Portugal. He is suspected to have a Portuguese passport acquired so many years ago. Um, ayun lang ang details. Nakikiusap kami sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo na kung makita nila si Zaldy Co, kung pwede nilang picturean, padala kagad, i-post kagad sa internet para may idea tayo kung nasaan siya.
Ang isa naman taga D P W H nasa Israel. Ayon naman sa P N P C I D G, may mga taga SunWest Corporation na kinasuhan sa Sandiganbayan ang nagpahayag na gusto ng sumuko.
May back channel po na ano sa amin. And uh, siyempre, wala po silang personal na abogado and apparently parang napabayaan.
So they're uh, takot also. We're trying to
Simula Martes, masasaksihan na ng publiko ang hearing dahil ila-livestream na ito sa social media page ng I C I. Handa raw ang mga kongresista na magpa-livestream at hindi hihingi ng executive session sa I C I. Matatandang sumulat si House Majority Leader at Presidential Son Congressman Sandro Marcos na handa siyang tumestigo sa I C I. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Patuloy ang panawagang papanagutin ang mga korap sa malawakang kilos protestang ikinasa kahapon. Pero may pangamba ang ilan lalo kung ikukumpara ito sa mga naunang pagtitipon. Ang basa ng eksperto sa pagtutok ni Chino Gaston.
Muling nilahukan ng libo-libo ang pinakahuling protesta kontra katiwalian na isinabay sa araw ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Bumuhos pa rin ang panawagang panagutin ang mga kurakot pero may pangamba ang ilang lumahok.
What scares me the most is this. Many are starting to forget why we are angry. People have gone silent, not because they do not care, but because they have lost the belief that change will ever come. And every time we stay quiet, corruption wins. And when corruption wins, yung mga nakaupo lang ang nananalo. Sila na ang nabubusog. Sila ang nakakauwi sa mga mansyon sa Amerika. Sila ang nakakabili ng designer bag. Habang ang taong ng bayan lumulubog sa baha, sa utang at sa kahirapan.
Ang pangamba tila sinasalamin din ng bilang ng mga dumalo na tila mas kaunti sa mas naunang malawakang protesta kontra katiwalian. Noong September twenty-one, limampung libo ang dumalo sa Luneta pa lang habang labing limang libo sa EDSA. Noong November sixteen at seventeen naman hanggang anim na raang libo ang dumalo sa pagtitipon sa Luneta. Pero ang dumalo kahapon hindi lalagpas ng dalawampung libo sa tansya ng Department of Interior and Local Government.
Sa People Power Monument po ay at its peak, mga anim na libo. Sa uh, Luneta ay tatlong libo. Sa Liwasang Bonifacio ay isang libo, eight hundred to one thousand. At its peak sa Mendiola on the first wave ay dalawang libo. And second wave ay dalawang daan. So, meron pang ibang mga scattered all around um, Luzon and Cebu and other places.
Ayon sa isang analyst, posibleng maaring meron na aniyang rally fatigue.
Yung tinatawag na rally fatigue.
Mm.
Kasi nagkaroon na po tayo ng serye in a span of few months. Uh, nagkaroon na po tayo ng ano, no, um, maraming rallies, uh, hindi lamang po sa EDSA ginanap, sa EDSA Ortigas, kundi pati na rin sa Luneta, sa Liwasang Bonifacio, uh, kung saan-saan pa.
Mm.
Posible ring may epekto ang mga hakbang kamakailan para habulin ang mga sangkot.
Nakikita nila gumagalaw naman, nagre-respond din naman yung administrasyon. Kaya yung iba somehow siguro satisfied na.
Mm.
Pero hinihintay natin yung big fish. Okay, so far ang mga nahuhuli lang po yung mga ano, yung mga sapsap, mga tawilis at dilis.
Mm, resulta. Mm. <chuckles>
Hindi naman nagkagulo sa mga pagkilos kahapon na mahigpit na binantayan ng mga otoridad. Hindi tulad noong September twenty-one nang may sumiklab na gulo sa mga kalsada malapit sa Malacanang.
one hundred percent po na walang nasaktan, walang, walang acts of violence, walang hooliganism, walang anarchy.
Your cooperation, your orderly conduct, and your respect for the security guidelines greatly contributed to the peaceful outcome of the event.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.
Muling nagpaalala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga sundalo na maging tapat sa Republika at hindi sa mga individual at paksyon. Ipinag-utos din ng Pangulo ang promotion ng isang nabulag na sundalo habang nasa serbisyo. At nakatutok si Mariz Umali.
Sa gitna ng sunod-sunod na pagtitipon at mga hamon sa administrasyon para mapanagot ang mga pinaniniwalaang sangkot sa mga maanumalyang flood control projects, muling nagpaalala ang Pangulo sa mga sundalo, maging tapat sa konstitusyon at tungkuling protektahan ng bansa at huwag magpadala sa anyay ingay at maling impormasyon.
The A F P that you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic.
Sinabi niya yan sa pagtatapos ng mahigit anim na raang bagong opisyal sa Major Services Officer Candidate Course. Sa panahon anya ng tukso, hindi dapat magpadala ang mga sundalo.
There will be moments when your integrity will be tested. Corruption and dishonesty can manifest in many forms. Kaya piliin niyo lagi ang tama. Piliin niyo ang bayan. Piliin ninyo ang katapatan at ang kapayapaan. As you take your oaths and wear your insignias, carry with you the pride of your families and the hope of the motherland.
Bilang Commander-in-Chief ng A F P, sinisikap daw ng Pangulo na bigyan ng pinakabagong mga barko, eroplano at military equipment ang sandatahang lakas para maitaguyod ang kapayapaan at soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Iniutos din ng Pangulo kay A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior na suspindihin ang C D D o Complete Disability Discharge na inisyu ng Philippine Army kay Captain Jerome Jacuba.
This is your Captain Blind. I say, I signing off.
Kwento ni Jacuba, nabulag siya matapos masabugan ng bomba habang nasa operasyon sa Mindanao laban sa B I F F.
I'm coming home. Coming home. Ah, sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko sa para sa ating bayan.
Ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty niya, para ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, uh, dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan. Dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major.
Pinahanapan siya ni Pangulong Bongbong Marcos ng ibang posisyon. Ipinag-utos din ni Pangulong Marcos kay Secretary of National Defense Gilberto Teodoro na pag-aralan at gumawa ng bagong polisiya kaugnay sa pag-i-issue ng Complete Disability Discharge sa mga sundalo para di na raw ito mangyaring muli.
Ito ay para sa lahat ng ating mga sundalo na dahil sa ka-duty nila sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo.
Sa huli, binati ng Pangulo si Jacuba sa spot promotion niya.
Mabuhay ka, Captain Jacuba. Ah, hindi. Mabuhay ka, Major Jacuba.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.